Gikan sa 24 ka mga aspiring clashers, anaa na lang sa 12 ka mga talentadong mang-aawit ang magtigi sa titulo alang sa The Clash Season 7. Ano ang report ni Mark Reggie Abella.
Nabigo man, hindi pa tapos ang laban.
Gitunga ang top 12 finalists sa unom ka mga bag-ong clashers ug unom usab ka mga Clashbackers. Gibalikan sa unom ka mga Clashbackers ang ilang tagsa-tagsa ka mga kasinatian sa mga niaging season sa The Clash. Sama na lang ni first runner-up season 4 sa The Clash nga si Vilmark.
I was the first runner-up. Siyempre, meron po mga somehow, parang sana, yun na yun eh. Isang-isang ano na lang eh. Kaya ngayon gusto, ang ginagawa ko is I just give my 110% with every performance.
Buot usab nga balikan ni Jong sa season 1 niadtong wala niya mahatag ang 100% sa finals.
Kung babalikan yung season 1, siguro nung panahon na nagkasakit ako. Kasi habang lumalaban ako sa Clashback, may chicken pox pa rin ako until final. May chicken pox pa rin ako. So hindi talaga ako okay that time.
Season 2 sab ang buot balikan ni Nef Medina samtang season 1 kang Bea.
Hi, I'm Nef Medina from Cavite, a Clashbacker po from Season 2.
Siguro kung magkaroon man ng time machine at makabalik ng season 1, ang babaguhin ko siguro yung pyesa ko. Kasi medyo doon ako nagkaroon ng problema. Kasi yung comment sa akin before ni Miss Ai, hindi nila nalaman na I Believe I Can Fly <laughs> pala yung song. Which is nag-start agad ako sa second verse ng kanta. Tapos adlib agad, ganyan. So siguro yun yung bagay na ayusin ko nung season 1 na kahit hindi man ako manalo, at least man lang na i-perform ko siya ng maayos.
Ang first runner-up sa season 5 nga si Arabel de la Cruz adunay leksyon nga nakat-unan.
Yung lessons po na natutunan ko ng season namin is yun nga po, kailangan mas matapang ako ngayon. Kasi ganun din naman, hindi lang po sa pag-compete eh. Sa life ganun din eh. Ma-apply ko rin po yun sa buhay ko. Yung pagiging matapang na hindi mo man sure kung ano mangyayari, pero ngayong andyan ka na sa moment na yan, ibigay mo na.
Misikat usab si season 2 Tombe Romula sa sakit nga pamaagi human nag-viral ang video ang iyang performance diin mipiyok siya sa iyang pagkanta.
Nag-sorry ako on TV. Oh my God. Pag naalala ko yun talaga. Actually, 2 years after po ng The Clash, yung ilang, ilang years ko, hindi ko po yung pinapanood eh.
Bisan pa man niini, mas buot nilang i-focus ang umaabot nga kompetisyon nga modaog isip The Clash Season 7. At ang iyang tigi sa tingog sa mga The Clash backers ug bagong Clashers sa round 2 sugod karong Domingo. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regia Abella. Balitang Bisdak.